Nagabungkal din yan sila dyan sa loob. Kaya yun oh, lalim ng niyog. Nabungkal na at kinakain nila dyan yung mga insect. Mga siguro one hundred twenty kilos na rin tong mga gagawin natin inahin ng baboy na to. Oh. Mga nakatali dito yung baboy dito. Ilalim ng niyugan. Ah, may anak na daw yung baka. Magandang araw po, nandito tayo sa gitna ng damuhan. O kaya paglabas dito, grabe. Grabing putik ngayon. Dahil sa masunod-sunod na tagulan. Pero ang advantage naman, yung mga kapitbahay namin, kanya-kanyang tanim. May mga gulayan dyan. Dito sa kabila may gulayan din dito. Yan, kasi tag-ulan, so maganda magtanim ng mga gulay-gulay. Ayan, tapos dito naman sa kabila, yung pinaka main na daan namin. Ito sa wakas ay nalagyan din ng graba. Nung, nung nakaraan kasi sobrang putik talaga dito. Ayan, oh, may graba na yan. Nalagyan namin graba. Pero ganun pa rin, medyo nagpuputik pa rin dito banda. So, ayan, palabas ito dun sa uh, main road. So, ito yung pinaka road right dito, daanan namin papunta sa bahay. Ayan, oh, puro putik, oh. Nagtutubig na. Pero okay lang rin at hindi naman masyado malalim na to. Ayan, oh, kasi may mga, ayan, may mga bato na. Nilagyan ng malalaking bato. Dati ang pinakamaputik na part ito. Sobrang putik yan dati. Buti ngayon, oh. Kaya na rin akyatan. Ayan. So ito yung pinaka main road namin paglabas. Ayan. So nalalakaran na. Ayan. Hindi na bumabaon yung paa. Pero dito rin, ito, graba din. So ito naman yung papunta doon sa kabilang bahay. So papakain tayo ng mga alaga muna. Yung mga manok namin doon. Nag-aantay na rin yon. Ayan. So dito, yung papunta dito, yun naman yung maputik. Pagpasok naman doon sa bahay nila mama. So, ayan, ang ganda ng hangin dito. Mahangin ngayon. Walang ulan. Kanina uminit din. Pero sunod-sunod, mga isang linggo ring ulan. Kaya oh, nagpuputik na yung daan. Ayan, dito sa silong naglalaro yung mga bata. Yung mga manok nandito na rin. Ay, pinapakain na ni mama yung mga manok. Ay, yung mga manok na iba nandito, may mga sisiw rin yan. Pero maraming sisiw ngayon namatay dahil dun sa ulan. So dito naman. Yan, nakain ng mais. Ito, tinalian. Kain ng mais. Dito naman yung mga rabbit. Yan yung mga nagalimlim na pabo. Gutom na o lumabas na rin. Ay, kain na rin sila. Ayan o. Oh. Tapos kumain ng mga manok.
Ayan. Pakain, may... Dahil ito nakakulong lang itong mga pabo, so nilalagyan natin ng feeds. Ayan, feeds na pang breeders yan. Tapos, may mais din, yellow corn. Ayan. Yung iba naka-free range, wala dito. Ay, nakatali na pala yung baka ni Papa, oh. May isang baka dito nakatali na lalaking baka. Ayan, oh. Yan naman, pinapasto lang yan. Damo-damo lang yan. Ah, ito mga pabo manok. Feeds, minsan yellow corn. Pinapakain namin dito. Ayan, oh. Andyan yung mga lalaking pabo. Yung sa labas. Mga manok nandyan din, halo-halo. Mahalo tong manok. Tapos yung mga lalaking pabo, nalagay namin dyan. Kasi ito yung mga pang-breed natin pabo na naiwan. Tapos ang pinapalahi natin dito, itong brown naman na lalaking pabo. Ayan. Kasi para maiba naman yung itsura ng pabo natin. Pero magkasing laki lang sila. Pero ito nasa pitong kilo ito. Tapos yun din, ganun din. No? Yung nasa labas. Yung nasa labas, malalaki din yan. Kaya hindi rin kasi pwede na maraming lalaking pabo kasi nag-away. Pag sumampa na yung lalaking pabo, minsan ay nakikisampa rin yung ibang mga lalaking pabo. So nag-aagawan sila hanggang sa di na masampahan yung mga kuan natin, mga inahing pabo. So dito naman, silipin natin yung itlog kasi may nagalimlim dito. Andyan, wala. Ito kanina may nagalimlim dito na umalis lang noong nagpakain ah. Ayan, dami itlog oh. Ayan, kaya lang may mga basag yata. Ah, wala pala. Ah, medyo madumi lang, no? Dahil sa ulan. Eh, tulad nito kasi ang mga pabo natin lumalabas pagka kumakain. Tapos bumabalik na naman sila. So nagkaroon ng putik. So yun lang, tingnan lang natin kung talagang yan ay mapipisa. Pag hindi naman, eh papaitlogin natin ulit yung mga pabo natin. Ang ganun lamang. So ito may mga itlogan din tayo dito. Yan, yung mga taniman ng bulaklak na malaki, yung gulong. No, so ayan, walang mga laman. Dito sa kabila, silipin din natin. Ayan, wala ding laman. So walang mga laman tong dito na part. Tapos doon, may nagalimlim din doon sa loob. Uh, bukod sa mga pabo natin nandito, meron tayong pabo na nandito rin sa loob, nagalimlim naman. Ayan, oh, may nakakalat na itlog. Mukhang may mga bago na yung itlog din. Ayan, oh, nagkalat yung mga itlog, oh, nagsasapaw. Ayan lang problema. So sana dumating yung incubator natin para maayos natin yung sistema nitong mga itlog ng pabo natin. No, tulad niya, no? Kalat lang. Oh. Advantage nito, malalaki itong itlog ng pabo, mainit-init pa. Ibig sabihin may nagalimlim dito. Oh.
Nako, kanya-kanya. May nagalimlim din dito. Nasa lupa na nagalimlim, oh. Oh, okay. Hiwalayin natin. Oh, may maglimlim dyan, oh. Hala. Walang kasiguraduhan to. Kung mapipisa yan. Tingnan lang natin. Pag hindi naman, ah, tanggalin natin lahat ng itlog at ayusin natin ulit ang setup. Ayun. So, doon sa labas, nandyan yung mga baka. May mga baboy din tayo dyan nakatali. Tapos may mga kambing din tayo dyan. Ayan. Ngayon naman, oh, kapakain muna kami ng mga baboy. Ayan, may mga baboy tayo ditong free range. Oh, laki na rin ng mga Madre de Agua dito, oh. Oh. Tumabong nung maulan. Ito naman yung mga baboy namin free range. Tapos may tubig kami. Ayan, ang putik nila. Ito yung mga inahing baboy. Ito yung mga kakasampa lang. So, nasampahan na. Pinasok na ulit namin dito sa free range area. So, dito naman, advantage nito. Ayan, nakakagalaw sila ng maluwag dyan. No, kasi ito, papasok lang sila dito pag kumain, tapos lalabas yan ulit doon. Ayan, malawak yan dyan, damuhan na yan. Ito lang medyo maputik dito na part. Pero dyan, yan, purong damuhan na yan. Yan, gumagala lang sila. Nasa mahigit or uh, lagpas two, uh, two hectares yan yung nakalambat natin na free range area ng baboy. So, napakarami nila makakain dyan. Ayan, no. Hogwire lang to aming nilambat din. Ayan, mga napakain natin mga kangkong. No, kangkong na may konting page, darak, uh, pinaghalo-halo yan, oh. Ito, nagpuputik lang yung mga baboy natin. Pag ganito lang, medyo maputik lang talaga sila kasi free sila dyan na nagkuhan uh, sa putikan. Ayan. Oh, lakas nilang kumain. Sanay na sanay ito sila sa mga natural na pakain. Kangkong, nagabungkal din yan sila dyan sa loob. Kaya yun, oh, lalim ng niyog. Nabungkal na at kinakain nila dyan yung mga insect, mga earthworms. Oh, lakas kumain, oh. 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 Kaya nga lang, maputik lang talaga. Kasi ganun yung kanilang lifestyle dyan. Ayan. Natural ano nila yan. Parang mga baboy damo dito sila. Naga-swimming sa mga tubig-tubigan dyan sa loob. Kasi may part dito na may tubigan. So ayan nangyari. Na nagiging maputik. Ayan, no? Ang lalakas kumain yan. So doon naman sa kabila, meron din tayo dito mga baboy nakatali naman. Ito, dalhin natin to. So dyan naman sa loob, may mga baboy dyan nakatali. May mga kambing din.
Ito naman yung bahay ng kambing. O, may umuwi ng kambing. Ibang kambing natin, magala pa. Ito, may kambing na tayo dyan, oh. Doon sa kabila, may bahay din ng kambing dyan. Bahay ng baboy, yung unahan, yon. Tapos, ayan, may mga nakatali dito yung baboy dito. Ilalim ng niyugan. Ah, may anak na daw yung baka. Tingnan natin. Bayi pa, laki. Baye? Aw. Wow, nanganak na yung baka namin pala. Mau pa ipagpanganak ka na? Mau pa ipagpanganak? Ayan. Yan, nanganak na daw yung baka. Puntahan natin. Ito na, may inahing baboy din tayo dyan. Oh, nakatali. May mga biik din yan. Dito tayo. Yung kakaanak lang, oh. Galing. Babae. Oh, native na baka lang to, pero ang galing. Oh, at least may baka na tayo. Dagdag. Ayan, unang anak niya to. Unang panganak niya. Ako, dadami ang baka natin. Ayan, galing. So, sa wakas magkakabaka na rin tayong dagdag. Babae. So, dadami to. Sana laging babae anak niya. No, para dumami lalo. Kasi pag babae, hindi yan pambenta. Pag lalaki, yung mga pambentang baka. Ayan. So, ang kagalingan sa baka, damo-damo lang. Kailangan lang natin ipastol. Ilipat-lipat ng kainan. At yan ay malaking tulong na. Hello. Uh, mabait din naman yung nanay niya. Ito yung nabili ko dati. Nasa twelve thousand five hundred. Kung di ako nagkakamali, medyo maliit pa ng konti ito. So, ngayon, ayan na ang tubo. No, lumaki na siya, tapos nag-anak pa siya. So, sana mapaparami natin lalo itong baka natin. Ayan, galing. Very good. So, tayo sa kabila naman. Ito yung baboy natin, oh, mga lalaking lahi na to. So, by ano pa to, after mga two months pa to bago natin pwedeng pasampahan kasi bata pa itong mga baboy na to. Yan, siguro nasa estimated, nasa lagpas to, uh, one hundred kilos na rito.
Mga siguro one hundred twenty kilos na rin itong mga gagawin natin inahin ng baboy na to. Oh, lalaki na yan. Oh, mga nakatali lang. No, so yan yung style. Dati, tinry ko sila ipasok sa loob ng kulungan doon. Kaya lang mukha, nagmumukha silang kawawa doon. Parang mahina sila doon. Kasi ito yung nakasanayan nila. No, na ayan, nakatali sa ilalim ng puno. So, ito naman, medyo good breed na to. No, mataas na yung blood dito sa magandang breed. Kaya ito yung paparamihin natin lalo. Uh, may lakas kumain ng mga baboy natin, no, kahit itong mga kangkong. No, may sugat lang sa tenga kaya inisprayhan ko rin yan. Kaya may kulay violet. Kahit kangkong yung pakain natin na may feeds at darak, napakalakas kumain yan. May nakikisalo din dyan yung mga pabo. Dito sa kabila ganun din. Ito yung medyo malalaking lahi na itong mga baboy natin na to. I-compare doon sa mga chapsuy natin, yung iba. Yung mga naka-free range natin doon chapsuy. Pero itong mga nandito, ito yung mga yan, good breed na na baboy to. So, nagkakasugat na yung tenga nila, inisprayhan natin yan kaya nagka-violet. Oh. Mga damo-damo, mga dahon ng kangkong, kinakain nila. Oh, at uh, ayan oh. Ito, nasa estimated ito, lagpas ng isang daang kilo na to. Siguro nasa one hundred ten o one hundred twenty kilos na itong bigat nito. No, kasi malaki siya sa actual na malaki. Nung inilagay nga namin ito sa kulungan, pag nasa loob ng kulungan talagang malaki siya tingnan. Eh, pero habang nandito sa labas, hindi siya ganun kalaki tingnan, pero napakabigat na nito. Kasi dati meron kaming mga panginahing baboy ng tinimbang namin, eh nasa lagpas na rin sa eighty kilos, maliit pa nito, malayo pa nito. So ganyan, kalalaki yung mga baboy natin to. Uh, antay pa tayo ng mga dalawang buwan bago ito ay pasampahan para maging inahin na. Actually nag-umpisa na ito maglandi, matagal na. Pero hindi pa pwede pasampahan kasi wala pa sa tamang edad. Usually kasi nasa seven months old bago natin pasampahan yung isang inahing baboy para maging okay na yung pagdadala niya ng mga biik niya. So ayan. So dun sa unahan, oh, meron din tayo dun. Yung inahing baboy natin dun, may mga anak naman. Sinasanay na rin namin pakainin yung anak. No, kumakain na rin ng feeds. Actually, grower yung available dito. At uh, yung mga biik niya naman ay kumakain din niya ng mga kangkong, no, yung kinakain ng inahin, sumasalo din yan. Pero yung pagkain nila ngayon, binibigyan natin grower kasabay ng kanilang pagdede sa inahin. So wala tayong mga sistema dito. Dati nagsistem, may sistema kami, kaya lang nagka-diarrhea naman yung mga biik namin. <laughs> Kaya ito ngayon, binalik namin yung dating style na hindi na namin sinusunod yung feeding guide. No, ayan, uh, ano lang, pakain lang kung anong available. Ayan, no. Naikisalo din yung mga manok niyan sa pagkain. Ayan, kagaling itong mga uh, biik natin. Ayan, umuwi na rin yung mga kambing, oh. Oh, umuwi na rin.
Yung puti nga duha ka buok anak.
Oh, busog na busog yung mga kambing natin ngayon, oh.
Hmm,
Ayan, oh. Dami nilang nakakain dyan kasi open yung area na dyan. Hindi nakalambat. Unlimited sila kahit saan nila magpunta dyan. Uh, wala namang tanim yung kapitbahay natin doon banda sa unahan. Ayos na ayos lang.
Ayan yung mga maliliit natin kambing, oh. Oh, kahit na maulan, malakas pa rin. Kasi sapat pa rin yung nakakain nila. So, ayan na. Yan yung mga alaga natin dito. At uh, sana'y maparami pa natin lalo. Ayan, muli po. Maraming maraming salamat po.